Alam nyo ba na ang ating mga ninuno ay hindi lang basta nagtayo ng bahay, kundi lumikha ng mga tirahan na akma sa kanilang kapaligiran at klima? Kaya mula sa yungib, punong kahoy, baybay dagat, hanggang sa simpleng bahay kubo, lahat ng ito ay may kwento tungkol sa ating kultura at pagkakakilanlan bilang Pilipino. Kung ikaw ay mabubuhay noong unang panahon, anong uri ng tirahan ang pipiliin mo? Yungib ba sa bundok, bahay sa puno, bangka sa dagat o bahay kubo sa kapatagan? Bago tayo tumuloy, balikan muna natin. Naalala niyo ba ang mga sinaunang kasuotan at palamuti ng ating mga ninuno? Basahin ang mga sumusunod na katanungan. Piliin ang titik ng tamang sagot. Sa araling ito, matututuhan natin: Isa, ang iba't ibang sinaunang tirahan ng mga Pilipino. Ikalawa, ang katangian ng bahay kubo. Tatlo, at kung bakit ito mahalaga bilang simbolo ng arkitekturang Pilipino. Mga bata, alam niyo ba na ang tirahan ng ating mga ninuno ay nakadepende kung saan sila naninirahan? Hindi lang basta bahay, kundi may kasamang karunungan, diskarte, at pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Tara, balikan natin isa-isa ang kanilang mga tirahan. Unang-una, ang mga sinaunang Pilipino ay nanirahan sa mga yungib o kuweba. Halimbawa na lang ang Tabon Cave sa Palawan at Callao Cave sa Cagayan. Doon natagpuan ng mga arkeologo ang mga buto, kagamitan sa bato at ebidensya ng pamumuhay libu-libong taon na ang nakaraan. Bakit kaya doon sila nanirahan? Dahil protektado ito laban sa mababangis na hayop at mas ligtas kapag umuulan o bumabagyo. Ang iba naman, umakyat sa mga mataas na puno at doon nagtayo ng bahay. Isipin mo, parang modern treehouse. Ginagamit nila ang kawayan at ratan para sa sahig at nipa o kugon para sa bubong. Malayo sila sa panganib at mas madali nilang nakikita kung may paparating na kaaway. Para naman sa mga naninirahan malapit sa dagat, gumawa sila ng mga bahay sa tubig na nakatayo sa haligi. Nakakatawa man isipin, pero nakakatulong pala ito. Mas madaling linisin ang sahig at mas presko ang hangin. Hanggang ngayon, makikita pa rin ang ganitong estilo sa mga pamayanang Badjao sa Mindanao.
Mayroon ding mga Pilipinong nanirahan mismo sa dagat. Gumawa sila ng bangka na nagsisilbing bahay. Kompleto ito, may lutuan, lampara, higaan, at kahit imbakan ng tubig. Parang moving house sa tubig. Ito'y patunay na talagang mapamaraan ang ating mga ninuno. At syempre, ang pinakatanyag sa lahat, ang bahay kubo. Ito ay gawa sa mga materyales mula sa kalikasan tulad ng kawayan, pawid, nipa, at kahoy. Bakit ito ang pinakanaaangkop sa Pilipinas? Dahil ang ating bansa ay tropikal, mainit, maaraw, at maulan. Kaya ang bahay kubo ay may disenyo para manatiling malamig sa loob at matibay laban sa ulan. Ngayon, isipin natin, ano ang ibig sabihin ng mga tirahang ito? Hindi lang basta kanlungan, kundi simbolo ng ating kalinangang bayan. Ipinapakita nito kung gaano kahusay ang mga Pilipino sa pag-angkop sa kapaligiran. Sa bawat disenyo, mula kuweba hanggang bahay kubo, makikita natin ang ating kultura, tradisyon, at pagkakakilanlan. Ibig sabihin ng kalinangan ay paraan ng pamumuhay ng tao, mula sa pananamit, sining, tradisyon, hanggang sa tirahan. Ang kalinangang bayan naman ay ang kultura ng isang pamayanan na nagbubuklod sa mga tao. Kaya ang bahay kubo ay hindi lamang istruktura, kundi isang larawan ng ating pagka-Pilipino. Halimbawa, may mga pista gaya ng Sinulog sa Cebu, Ramadan ng mga Muslim, at iba't ibang kaugalian na hanggang ngayon ay isinasagawa. Lahat ng ito ay nagpapakita ng ating yaman sa kultura. Kaya dapat natin itong alagaan, ipagmalaki, at ipasa sa susunod na henerasyon. Ngayon naman, panahon na para mag-isip kayo. Alin sa mga sinaunang tirahan ang pinakanaaangkop sa ating bansang may tropikal na klima? Kung ikaw ay pipili ng tirahan, alin ang gusto mo at bakit? Paano natin maipapakita ang pagpapahalaga sa kalinangang bayan hanggang ngayon? Sa inyong papel, iguhit ang inyong tahanang pangarap. Pagkatapos, sagutin ang mga tanong. Ano-anong materyales ang gagamitin mo? May pagkakatulad ba ito sa mga sinaunang panahanan? Paano ito nagiging simbolo ng iyong kultura bilang Pilipino? Tandaan ninyo, mga bata, ang tirahan ay hindi lamang kanlungan. Ito ay bahagi ng ating pagkatao, kasaysayan at kultura. Ang bahay kubo at iba pang sinaunang tirahan ay nagpapaalala sa atin ng pagiging malikhain, matatag at mapamaraan bilang mga Pilipino. Kaya't pahalagahan natin ang ating kalinangang bayan dahil ito ang ating pagkakakilanlan sa buong mundo.
Ngayon, sa gabay ng iyong guro, sagutin ang mga sumusunod na gawain.